Good morning, mga day! This is Basudenyang Vlogger, a day in my life as a content creator at age of 13. Kaya naman mapapasabi ka na lang talaga dito ng ay, for the go!
Today's video, pagkagising na pagkagising ko nga ay sobrang sakit ng katawan ko. Grabe naman. Sobrang sakit nga, parang ayaw ko nang pumasok. Pero kailangan ko nga pumasok. Gawa ng malapit na nga talaga ang exam namin. Man, ayan nga, at for the kilos pa rin nga talaga ang person na ito. Nyo ba, sobrang aga pa nga sa mga oras na yan, siguro mga 5:15. Tapos itong si Baby Storm, gising na gising na, Diyos ko, buhay na buhay. Ay, tignan nyo naman, napakalaki pa nga talaga ng ngiti niyan sa bibig. Alangan naman sa tenga, hindi ganun. Ewan ko ba dyan kay Baby Storm, wala naman siyang pasok, pero nakikipagsabayan nga talaga sa amin ang pag-aga ng gising. By the way, magbabaon nga po pala kami for today's video ng tanghalian. Kaya naman eto nga si Dada at magluluto nga po pala siya dito for today's video ng bagong kanin tsaka ng ulam namin. Nyo ba, sobrang lamig nga talaga. Kaya naman ayan nga at napainit na nga talaga ako dyan ng tubig para nga talaga gamitin ko mamaya sa pagligo ko. Actually, hindi naman talaga ako nagiinit ng tubig noon, pero ngayon talagang hindi ko kakayanin ang lamig, parang magiging yelo na lang ako bigla-bigla dyan. Katapos nga po pala uminom ng gatas, tapos video-video onte, eto nga po pala at may liwanag na. I mean, pasikat na nga yung araw. Tignan nyo naman at napakaganda nga talaga ng sunrise dito. Kitang-kita talaga. Pag nga palabas na ang sunrise, ibig sabihin malapit na mag-alas 6. Kaya naman ayan nga for the ligo na nga ang person na ito. Kaya naman transition mo na lang ulit yan. Bugs! O, diba? Napakagaling ng tao na to mag-transition. Pwede ka na. Ala, hindi. Suklay na rin nga po pala ako dyan. Gawang hinihintay ko pa nga po pala si kuya mo dyan matapos maligo. Actually, hindi pa nga talaga ako tapos sa mga kailangan kong gawin. Kakain pa nga talaga ako. Kaya naman binilisan ko na nga talaga dito ang pagsa-sunscreen ko. Tapos, syempre, para stay mabango talaga. Eh, ayan nga, nagpabango na rin nga po pala ako dyan. O, di ba napakabango mo ng tao ka. <gasps> Pagkatapos ko naman nga po pala dyan mag-ayos sa sarili ko, eto, at pumunta na nga po pala ako dito sa kabilang bahay. Gawa ng i-ready ko na nga po pala ito nga po palang pagkain ko para mamayang lunch sa school. Panisa nga po pala ang aking ulam for today's video. Kaya naman, ayan nga, at nilagay ko na nga po pala dito nga po pala sa aking lalagyan. Tapos hinintay ko na muna na lumamig nga po pala yung pagkain na dadalhin ko nga po pala sa school para naman hindi nga talaga siya magmoist at hindi agad-agad mapanis. Naman habang hinihintay ko nga ay kumain na rin nga po pala ako dyan. Ano ba mga day, gustong gusto ko na nga talaga magbaon sa school. Kaya naman nagpabili na nga talaga ako kay mama ng ganito nga transparent na baunan. Baunan naman daw nga ako na pink, bakit daw hindi ko gamitin? Sabi ko, mas maganda nga talaga, mas komportableng kumain sa ganitong baunan. Kaya naman ito na lang yung pinabili ko. Dahil paalis na rin nga po pala kami, inilagay ko na nga po pala itong baunan dito nga po pala sa bag na paglalagay at dadalhin ko na nga talaga ito sa school for today. Fast forward, eto nga po pala, at paalis na nga po pala kami. Kaya naman goodbye, Baby Storm. Ito naman to si Baby Storm, kanina kumakaway-kaway, tapos nung binidyohan ko, hindi na ako pinansin. Grabe naman. Sapatos na rin nga po pala ako dyan, bale pagpasensya nyo na nga ako, medyo madilim yung video. Si Kuya Mon kasi ang videographer natin. Pa naman nga ito, masyado marunong si Kuya Mon mag-video, kaya naman kailangan pa to konting turuan. Tapos ko si Kuya Mon, imbis na ako yung videohan, yung baka sa likod ko yung binibidyohan. Grabe naman yan. Ito at on the way na nga po pala kami for today's video at hindi nga tayo magre-retouch for today's video dito nga po pala sa motor, gawa na nakapag-retouch na nga tayo kaganina. Siyempre, ayan, pagkarating na pagkarating ko sa school, nakalimutan ko agad mag-video, kaya naman sabi ko take two, imo-model ko na lang to. Ala, hindi ka magiging model for today, napaka-OA. Siyempre, posing-posing dito sa paborito namin na salamin, grabe naman yan, nagbabago yung mukha namin dyan, humahaba.
Ala, hindi. Ito nga po pala, fast forward, ito nga po pala, tanghali na nga po pala dyan sa mga oras na yan. Kaya naman samahan nyo nga kayo for today's video kumain. Ganito nga may baon na ako, hindi na nga talaga ako lumalabas or kaya naman nga hindi na nga talaga ako gumagastos ng masyado. Lumalabas naman nga ako, pero hanggang dyan na nga lang kami sa court. Gawa na kapag lumabas pa nga ako ang labas ng gate nyo, kung marami na naman ako magagastos, marami na naman ako makikitang bibilihin. Bay, nagtitipid pa man din ako. Ala, hindi ka magiging ganun. For today's video is si Irish nga yung kasabay ko dyan kumain. Gawa ng yung iba kong mga kaibigan tsaka mga kaklase ayaw sa akin sumama. Kaya naman sige, bahala kayo. Ala, hindi ka magiging ganyan for today. Nung tanghali nga po pala after kumain, nagpahinga nga lang po pala, tapos ayun, nag-volleyball ang mga person. Tapos nakisali na rin ako kahit naman talagang umiilag lang naman ako sa bola. Si mama nga po pala nagsundo sa akin for today's video. Gawa ng galing nga daw po pala siya sa meeting. Hindi ko na natanong kung anong meeting yung pinuntahan ni mama, pero sige, go. Ala, napaka-OA ng tao na to. By the way, sa mga oras na yan, pumunta nga po pala kami dito sa Mokong, gawa ng susunduin nga namin si Kuya Moon. Sabi naman ang ngiti ng Kuya Moon, halatang sobrang saya. Siguro nakita nito ang crush niya. <gasps> Ala, hindi magiging ganun. Grabe yan si Kuya Moon, ha. Kain nga si Kuya Moon dyan ng turon, kaya naman sabi ko akin na lang, gawa ng gutom din nga ako. Ala, hindi. Syempre hinatian ko siya, hating kapatid, pero mas lamang sa akin. Hindi. Sobrang cute naman nga po pala nitong si Baby Storm, gawa ng sumasabat na nga talaga siya sa amin or kaya naman nga ay sumusalubong. Takbo-takbo pa yan, wala pa talaga yung tsinelas. Ganito nga talaga yung sumasalubong sa'yo pagkatapos mo or pagkagaling mo nga sa school ay talagang hindi ka mapapagod at hindi ka makakaramdam ng pagod. By the way, hanggang dito nga lang po pala ang ating vlog for today. Kaya naman yun lang sa ating Thanks for watching. Maps!